Halos lahat ng miyembro ng gabinete ni Pangulong Bongbong Marcos ay mananatili sa pwesto sa kabila ng inanunsyo ng Pangulo na balasahan. At live mula sa Palasyo, nangunguna sa balita si Maricel Halili. Maricel, may balasahan nga ba talaga nangyari?
Jiggy, merong mga pagbabago sa pwesto ng mga nakaupo sa gabinete pero hindi ito kasing lawak nung inaasahan natin. Katunayan kanina sa press conference ni Executive Secretary Lucas Bersamin, dalawamput isang pangalan ng mga cabinet secretaries yung ibinigay niya na sinasabing hindi tinanggap yung courtesy resignation o yung mananatili pa rin sa pwesto. Ito ay sina Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel, D A R Secretary Conrado Estrella, Education Secretary Sonny Angara, T E S D A Chief Jose Francisco Benitez, Labor Secretary Bienvenido Laguesma, D S W D Secretary Rex Gatchalian, Health Secretary Ted Herbosa, D M W Secretary Hans Cacdac, D O S T Secretary Renato Solidum, Tourism Secretary Cristina Frasco, D I C T Secretary Henry Ruel Aguda, Transportation Secretary Vince Dizon, D P W H Secretary Manuel Bonoan, Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile. Kasama rin sa mananatili sa pwesto sina P M S Secretary Elaine Masukat, M M D A Chair Romando Artes, uh, MinDA Chair Leo Tereso Magno, Presidential Advisor for Mindanao Concerns Secretary Antonio Cerilles, B I R Commissioner Romeo Lumagui, Customs Commissioner Bienvenido Rubio, at si Treasurer of the Philippines Sharon Almanza. Samantala kanina, Jiggy, merong nilinaw na appointee itong si, uh, uh, Executive Secretary Lucas Bersamin na sinasabi niya sa ngayon hindi muna tinanggap yung courtesy resignation ni Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo. Matatandaan natin na nung una niyang press conference, sinabi niya na ililipat muna si Manalo bilang permanent representative ng, ng Pilipinas sa United Nations. Pero ngayon, nalaman nila na kailangan pa pala ng confirmation bago siya tuluyang maupo sa U N. Kaya habang wala pa itong confirmation na ito, mananatili muna bilang D F A Secretary si Enrique Manalo. Pero merong mga ilang appointee na tinanggap yung courtesy resignation o yung nawala na nga sa pwesto. Kabilang dyan, sina Presidential Commission for the Urban Poor Chair and C E O Meynardo Sabili, Presidential Assistant for the Visayas Terence Calatrava, Presidential Assistant on Muslim Affairs Almarim Tila, at si Presidential Advisor for Special Concerns Menardo Espinelli. At inappoint naman bilang bagong, uh, chairperson ng Securities and Exchange Commission si Attorney Francis Edralin Lim, kapalit ng chair nito na si Emilio Aquino na matatapos ang termino sa June five. Jiggy?
At dun sa mga hindi nabanggit yung mga pangalan dito sa listahan na uh, na-present mo, uh, Maricel, ano yung mangyayari sa kanila?
Tinanong natin yan kanina, Jiggy, kay E S Bersamin. Ang sinabi niya, patuloy pa rin daw tayong makakakita ng mga pagtatanggal at pagbabago sa gabinete. Pero sa ngayon, ongoing pa daw ang evaluation doon sa mga hindi niya nabanggit. Tinitingnan natin kanina kung sino-sino pa ba yung mga wala pang mention eh. So far, ang nakita natin na wala pang mention ay ang P C O, ang Special Assistant to the President, at ang National Security Advisor. Wala pang binabanggit ang Malacanang tungkol sa kanila, pero sabi nga ni E S Bersamin, hindi rin daw niya alam kung kailan ang susunod na anunsyo, nakadepende raw ito sa Pangulo. Jiggy.
Yan pong ulat ni Maricel Halili live mula sa Malacanang.